Bakit magandang gawing negosyo ang power factor corrector device sa panahon ngayon? 1. Taas ng singil sa kuryente. Isa sa mga pinakamalaking gastusin ng bawat bahay at negosyo ay kuryente. Dahil patuloy ang pagtaas ng electricity rates ng Meralco at ibang power distributors, maraming tao ang naghahanap ng paraan para makatipid. Ang Power Factor Corrector, PFC, ay nagbibigay ng real savings at mas maayos na efficiency ng appliances, kaya madaling ibenta dahil tugma sa pangangailangan ng masa. Hacker 2. Lumalaki ang kamalayan sa energy saving at eco-friendly products. Dumarami ang mga Pilipinong conscious sa energy efficiency at environmental impact. Ang PFC device ay eco-friendly dahil nakakatulong itong bawasan ang kuryenteng nasasayang at nakakatulong sa pagbabawas ng carbon footprint. Kasi madaling maipaliwanag sa mga customer, hindi kailangan ng technical knowledge para maipaliwanag. Nakakatulong ito para mas bumaba ang konsumo ng kuryente at maprotektahan ang appliances, lalo na sa sunog, kaya madaling ituro sa mga resellers, agents, o online sellers. 4. Malaki ang potensyal online. Sa Facebook, TikTok at Shopee, Lazada, mabilis kumalat ang ganitong produkto. Kapag may video demonstration o testimonial, pwede itong ibenta sa bahay-bahay, online marketplace, o installer packages kasama ng electrician services. 5. Mataas ang kita at mababang puhunan. Ang unit cost ng PFC device ay relatibong mababa kumpara sa potential markup, profit margin. Pwede kang magbenta bawat unit o gumawa ng franchise agency model para mas lumaki ang kita. 6. Makatulong sa kapwa. Hindi lang ito negosyo, kundi solusyon sa matagal nang problema ng mga Pilipino, mataas na kuryente at nasusunog na appliances. Maganda itong iposisyon bilang negosyong may malasakit. Kaya kung interested ka, panoorin mo lang ang product demo sa comment section or mag-message sa amin. Salamat.